May problema sa mga magulang ni VEANCY. At Kalingap Edu may nalaman tungkol sa mga magulang ni VEANCY. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Kalingap Edu may nalaman tungkol sa mga magulang ni VEANCY. Pero bago yun mga Kalingap ay atin munang pag-usapan ang patungkol sa EDCY ngayon mga Kalingap. Naging pagsubok ngayon para kay Kalingap Edu ang isinabi ni VEANCY mga Kalingap na gusto nitong makapagtapos muna ng pag-aaral bago niya pasukin ang mundo ng isang relasyon. Which is maganda naman ito mga Kalingap para kay VEANCY. Dahil si VEANCY ay may pananaw talaga itong makapagtapos muna ng pag-aaral. At kung gusto anya ni Kalingap Edu na hindi siya malalayo kay VEANCY ay sinasabihan niya ito na mag-aral rin anya si Kalingap Edu ng piloto at para magkakasama silang dalawa. At hindi sila magkakalayo, sinabi kasi ni Kalingap Edu kung tutuloy si VEANCY sa plano nitong mag-flight attendant ay talagang magkakalayo silang dalawa at bakit? Dahil walang kurso sa Daet ang ganun mga Kalingap at luluwas pa si VEANCY sa ibang lugar sa kung saan may ganang kurso sa gusto nitong kukunin sa kanyang pagkokolehiyo. Ang pagtatapos muna ng pag-aaral ni VEANCY mga Kalingap ay ito rin ang kadalasan na sinasabi ng mga tagahanga at taga-subaybay kay VEANCY. Dahil ang tunay na pagmamahal anya ay nakapaghintay naman anya ito mga Kalingap. May punto rin naman ito mga Kalingap kahit na nga ang tatay ni VEANCY ay isinabi ito kina Kalingap Rab na kailangan munang magtapos si VEANCY ng pag-aaral at para matulungan rin ni VEANCY ang mga kapatid nito. Dahil si VEANCY ang nagiging breadwinner ngayon hindi lang sa mga magulang ni VEANCY at pati na rin sa mga kamag-anak nito mga Kalingap. Isinabi dati ni VEANCY na kung may sobrang pera anya ito ay ipangtutulong rin niya ang pera niya sa mga malalapit nito sa buhay. At sa kabilang dako naman mga Kalingap Edu may nalaman patungkol sa mga magulang ni VEANCY. Ano naman kaya ito mga Kalingap? Makikita po natin sa video.
At ayan, malapit-lapit na, ilang oras na lang.
Hindi. Magbabalik talaga dito tayo.
Oo. Si VEANCY po, mayroong problema. Hindi sa ano, yung tatay pala ni VEANCY at nanay, kasal po kaso lang sa papel, hindi pa naayos. Yun ang problema. Kailangan ano yun pa eh.
Ano yung kasal siya sa una?
Hindi ata sinabi niya.
Ah, ano ba yun?
Ito muna yun. At yun po,
Nagka-problema si Edu sa mga magulang ni VEANCY dahil sa kanilang papel sa kanilang kasal ay hindi pa nila inaasikaso, at dahil dito nagka-problema rin ang pagkuha ng passport ni VEANCY ngayon. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.